Hisoka vs. Gon, ang huling laban ng bagong halimaw ng Hunter x Hunter. Sa kwentong ito, masasaksihan natin ang pinakamatinding labanan na maaaring mangyari sa buong kasaysayan ng Hunter x Hunter. Si Gon, bumalik na, ngunit hindi bilang bata. Siya'y isang bagong nilalang, may kapangyarihang humigop ng mismong aura ng kalaban. Si Hisoka, buhay pa rin matapos ang laban kay Chrollo, at ngayon ay mas baliw, mas mapanganib. Pag nagbanggaan ang dalawang ito, walang makakasiguro kung may matitira pa sa mundong kilala natin. Ito ang kanilang kwento, ang huling sayaw ng dalawang halimaw. Mga kaibigan, ang Hunter x Hunter ay kilala sa mga labanang nagpapagulo ng utak, sumisira ng damdamin, at pumapatay ng katahimikan. Pero ang isang ito ay labas na sa lahat ng inaakala nating posible. Hindi pa tuluyang tapos ang multo ng Heaven's Arena. Matapos mapatay si Hisoka ni Chrollo, bumalik siya, sa tulong ng isang misteryosong Nen ability na natutunan niya bago mamatay, ang Blood Trick Revival. Nagawa niyang buuin muli ang sarili niya gamit ang naiwan niyang aura sa bawat sugat ng katawan niya. Si Hisoka ngayon ay mas brutal. Hindi na siya naglalaro, wala nang ngiti, wala nang flirt. Ang gusto lang niya ay isang laban na tunay na nakakatakot. At meron siyang isang target, walang iba kundi si Gon Freecss. Si Gon ay tahimik sa loob ng 2 taon matapos ang Dark Continent Arc. Ngunit ang kanyang katawan, habang hindi na konektado sa Nen, ay unti-unting napupuno ng isang bagong anyo ng enerhiya, isang mas primitibo, mas matinding anyo ng Nen, tinatawag na Aura Reversion. Ito'y hindi Nen na ginagamit. Ito'y Nen na nabubuhay sa galit, lungkot, at sakripisyo. Ang bagong Gon ay hindi na bata. Siya ay may itsurang 25 anyos na lalaki, may makapal na aura sa likod ng katawan na tila may mga pakpak ng itim na apoy. Ang mga mata niya, hindi na inosente, kundi parang bagong bersyon ni Meruem. Naganap ang laban sa tuktok ng Sir Adora Ruins, isang lugar na pinaniniwalaang may lihim na Nen Gate. Gon, matagal kitang hinintay. Sapat na ang panahon ng mga laruan. Panahon na para wasakin ang laruan mismo. Hindi na ako ang dating Gon. Kung naghahanap ka ng saya, mali ang nilapitan mo. Ang makakalaban mo ay ang halimaw na pinalaya mo. Sumiklab ang aura. Ang unang galaw, kay Gon. Sa isang iglap, nasa likod na agad ni Hisoka. Binigyan niya ito ng suntok na tumulak sa katawan ng clown sa loob ng tatlong gusali.
Pero tumatawa si Hisoka. Gumamit siya ng double bungee combo, isang bagong bersyon ng bungee gum na ngayon ay kayang kopyahin ang galaw ng kalaban. Gon vs Hisoka, Fist vs Trick. Halimaw ng bagong mundo laban sa halimaw ng lumang mundo. Ang bawat suntok ay may kasamang pagyanig. Ang lupay nabiyak. Ang hangin ay tila may sigaw. Hisoka sinubukang ipasok si Gon sa kanyang Nen Theater, isang ilusyon na kayang ilihis ang pag-iisip. Pero si Gon ay hindi na marunong matakot. Bigla siyang sumigaw. "Ibibigay ko sa iyo ang katawan ko, kapalit ng buong enerhiya ng kalikasan." Ang katawan ni Gon ay pumutok ng liwanag, at isang dambuhalang bersyon niya ang lumabas, isang Nen construct na parang titan ng liwanag at dilim. Sa huli, pareho silang sugatan. Parehong duguan. Hisoka, ngumingiti habang walang kalahati ng mukha. Gon, nakaluhod, hawak ang dibdib. Wala nang saysay ang laban kung lahat ng kalaban, ako na rin pala. At doon nagtapos ang laban. Sa katahimikan, may iisang mensahe. Ang tunay na kaaway ay ang sarili nating nilikha.